Higit isang dekada na mula nang maging permanenteng residente sa Finland si Jaja. Nagsimula ito nang magtrabaho siya bilang domestic helper hanggang sa mag-aral ng kursong nursing sa naturang bansa. Sa pagpupursigi, nadala na rin niya ang kanyang tatlong mga anak sa Finland para doon na rin manirahan. Balik Pinas si Jaja mula Finland.
Ah, masaya, peaceful at um, kumbaga um, maayos naman ang pamumuhay doon kasi suportado ang ang mga tao ng government. So kumbaga um, walang mahirap, walang mayaman, ba- pa- parang pantay-pantay ang treatment.
Ang bagong buhay ngayon ng mga Pilipinong nagpasyang sa ibang bansa manirahan, inspirasyon ng bagong bukas sa satellite office ng Commission on Filipino Overseas sa Baguio City. Nais kasi nilang matulungan ang bawat Pinoy na nangangarap ng masaganang buhay abroad. Alinsunod na rin ito sa mandato ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang Philippine Development Plan twenty twenty-three twenty twenty-eight.
We maintain the mantra of uh, the mantra na to protect, uh, uphold the interest, rights, and welfare of all Filipinos overseas. So it's a continuous process. Hindi po nagtatapos na pag-alis nila dito ay tapos na. Ito po ay tuloy-tuloy.
Sa pamamagitan ng bagong opisina, mas mailalapit sa publiko ang serbisyo ng pamahalaan at maiiwas ang mga Pilipino sa iligal na recruiters at mga nagpoproseso ng peking dokumento sa paglipat at pagtatrabaho sa ibayong dagat.
Na-release ng B I na may konting pagtaas daw ng uh, fake documents. Eh, sabi ko nga, hindi naman naiiwasan dahil maraming mga uh, suwail na Pilipino na nagbibiktima ng mga kababayan natin. Pero yan ay nahuhuli na agad because of the interoperability between uh, C F O and B I, kaya hindi na po nakakalusot yung mga fake documents.
Ilan sa mga serbisyo rito bilang isa sa Migrant Agent Services ay pagbibigay ng pre-departure services sa mga Filipino immigrants, marriage migrants, U S exchange visitor at iba pa. Sa tala ng ahensya, higit sampung milyong Pilipino ngayon ang nasa ibang mga bansa para magtrabaho o manirahan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.